Magandang hapon. Ay, nadaanan ko si tatay. Galing ako sa labas. Pauwi ako ng bahay, nadaanan ko si tatay para namumutla. Sabi ko, tay, ba't namumutla ka? Gutom na gutom na ako, sabi niya. Kanina pa ako umaga, hindi kumakain. Wala ba ka ako nagbibigay sa'yo? Sabi niya, wala. Mga dumadaan, wala naman nagbibigay. Sabi ko, sige, antayin mo ako dyan, bibigyan kita ng makakain. Ay, bumili ako dito. Sabi niya, kahit yung ano lang, mami, sabi niya gano'n. Ay, di bumili ako ng pares na may kanin. Binilan ko siya para makakain si tatay. Talagang putlang-putla, pawis-pawis si tatay. Kawawa naman.
Ah, tayo. Ay, plato na po. Plato. Ha?
Mahirap lang din naman ako pero hindi ko kinaya itong, itong eksena na to. Sobrang sakit sa dibdib. Hindi ko alam kung bakit. Nakakaiyak. Sobrang naawa ako. Wala palang tubig si tatay. Kaya babalik ako at bibilhan ko siya ng tubig. Kasi napansin ko wala pala siyang tubig. Nakalimutan ko din naman. Nakalimutan ko din na bumili ng tubig. Pero bibilhan ko siya ng tubig. Sobrang sakit sa dibdib ang ganito. Gutom na gutom si tatay. Halos nanginginig na yung mga kamay niya. Nanginginig at pinapawisan siya. Siguro dahil sa gutom. Kaya nagpawis-pawis ang noo niya.
Aya. Wala kayong tubig eh. Ah.
Kahit anong hirap ng buhay ko, hindi ko to kayang tingnan si tatay. Na gutom na gutom, na halos nanginginig siya. Tapos kumain siya agad kasi gutom na gutom na talaga siya. Wala talaga nagbigay sa kanya. Grabe.